Tinatanong ni Mark Anthony kung may nakita ba akong tao doon. Yung regular na normal na tao, so far wala. Sandali lang naman ako doon eh. Hindi ko naman mag-grasp lahat ng kung ano yung sinasabi nila o yung buong lugar. Diyos ko, napakalaki. Malaki pa yata sa kasi laki ng Luzon. Ang laki-laki dun sa loob. Eh, paano ko naman Tsaka first time ko eh. First time ko yun. Same day. So, hindi kompleto. But at least nakarating ako. At least napagbigyan ko kayo, no? Yung mga nag-request, hello? Kung nagtuturo ako, yes, I have. Yung mga, ay nga pala, yung mga estudyante ko, this is so amazing. Yung isa kong estudyante, hindi ko muna babanggitin kasi walang permission eh. Basta yung isa kong estudyante, nakarating. Nakita pa niya ako. <laughs> Narinig niya yung sabi kong usual kong, tara! Nakakatuwa. Siya yung last batch, isa sa last batch na student. And there are others also. So they more or less saw the things that I saw. Doon mo marirealize na totoo yung sinasabi ko o totoo yung nakikita mo pagka merong comparison dun sa taong hindi naman kayo nag-usap, na hindi mo naman sinabi sa kanya kung ano yung mga nakita mo. Tapos sasabihin niya sa'yo, ito yung nakita ko ito. And then you compare each other's notes, malalaman mo totoo. Not only that, ano po, alam nyo, may mga manggagamot na nakarating na doon. Yung matatanda. Meron talaga. Sinabi sa akin yun ni Kring, pero hindi ko naman sila nakita. Sabi nila sa akin na kung noon, nung unang panahon, may mga nakakarating na doon. Kasi bukas yata yun before eh. Yung mga manggagamot na humihingi sa kanila ng pag-aaral kung paano makakatulong para manggamot. At nakakalabas-masok before. Alam daw yan ng mga ninuno nila, yung mga taga-Biringan. Alam ng mga apo-apo siguro, pwede kayong magtanong. It really exists. So it means physically, meron na talagang mga taong nakarating. So yan. Itong Biringan, it's a mysticalcity. It's not actually a portal. It's another world. But there are several cities like that eh. Hindi lang dito sa atin. Yan yung lugar ng mga elementals that they built a long, long time ago na maaari nilang puntahan pag nagkakaroon ng gulo. At maraming tumutulong sa kanilang taga-ibang lugar. Yun yung hindi ko mabanggit.
Pero siyempre may bantay pagka may ganyan. Bago ka makapasok, may screening committee, may bantay po talaga. May nagtatanong tungkol sa crystal. Okay, very powerful ang crystal. Pero tandaan ninyo, since yan po ay parang recorder, para pong recorder yan eh. Kaya alam nila kung anong nangyari dun sa mga taong humawak sa kanila before. Kung marunong ka ng kumuha, maa-access mo yon kung marunong ka. Pero at the same time, kung may masamang energy o masamang taong humawak sa kanila o nagstay sila dun sa isang lugar na may negative energy, na-absorb din nila yon. Andun din yon. So, dala-dala nila. Pagbili mo o pagkuha mo, o sa'yo na yung negative energy, sa'yo na yung kabwisitan. Ganun din yon. So, you have to learn how to take care of your crystals. You have to clean it properly and clean it all the time para hindi nakaka-absorb ng negative energy na mapupunta rin sa inyo. Maraming ano po bang koneksyon ng religion sa mga sinasabi ko? Palagi po, I don't want to talk about religion. I don't want to talk about politics. These are the two things that I avoid talking about. You know why? I don't like politics. I love God. I love Jesus. I love, oh my God. But my religion is love. Love conquers all. Yun ang religion ng Ama. Kung mahal mo lahat, anong pagkakaiba ng magkaibang relihiyon kung maisasalba ng isa ang isa? Kunyari, Katoliko ako, tapos may nakita kong nasagasaan, hit and run, pero iba ang religion. Ibig mong sabihin, hindi ko dapat tulungan? O hindi niya tatanggapin yung tulong ko para madala siya sa ospital dahil magkaiba kami ng religion? Yun ang ibig ko sabihin. So, we just have to love each other and respect each other's beliefs. Ganun lang po yun. Ngayon, yung mga tungkol sa mga phenomena na ganito, wala pong kinalaman to sa religion. Kasi natural po na maraming nakatira sa mundong ito na hindi nakikita ng mga tao. We coexist with them. At nakakahiya naman kasi madalas natin silang binababoy. Maraming klase po ng Dwende. Tatlo actually eh. Merong, well, dalawa lang yung, tatlo na yung nakita ko. Meron din kasi silang parang master o priest. Yung mga Dwende, merong para rin nanditong sa lupa yung mga tao na may bad, may good. Totoo po yung Dwende ah.
Nakakamatay pati pagka nagalit sa inyo yung duwendeng itim. Totoo <laughs> yung duwendeng itim. So, yung duwendeng puti, matulungin. Ang problema lang sa kanila, most of the time, kaya ang payo ko sa mga taong gustong-gustong makipag-communicate sa elemental, tas manghihingi ng anting-anting o galing o kung ano, at palagi yung may kapalit. Palagi po yung may kapalit. So kung ako po sa inyo, kung gusto ninyo ng tulong, sa taas kayo manghingi ng tulong. Sigurado kayo na tama, maayos ang tutulong sa inyo at walang kapalit. Doon ninyo malalaman kung maayos yung hinihinga ninyo ng tulong. Ang paghingi po ng tulong, dapat gawin ninyo na may kasamang paggalang. Hindi po yung nasa toilet ka, doon ka magdadasal, nakaupo ka sa inidoro, ang kinakausap mo, Diyos. Huwag naman. Mag-prepare ng konti. Mag-prepare ng konti. Tapos kung kaya, pwera na lang po kung may sakit, pero kung kaya niyo pong umupo, umupo man lang po kayo bago humiling. Hindi po ba? Okay lang po ba palaging mag-insenso sa house at may candle po parang cleansing? Opo, walang masama doon. It's very good. Good spirits, any dalisay na spirito, they love insenso at kamanyang. Yung mga mababang klaseng spirits, they don't like that. So they leave the house. But it does not necessarily mean na hindi na sila makakabalik. Maaari pa rin makabalik. Kaya kung akala ninyo nagamot na dahil nag-insenso ka, hindi po. Babalik after a couple of days. Always remember this, irregardless of whether you're Catholic, you have different kinds of religion, you just have to have faith and think of pure thoughts. Ako, gumagamit ako ng kandila. I like candles because yung mga nakakausap kong dalisay na espiritu, palaging gustong-gusto nila yung candles. They love it. To them, it's holy. So, nagsisindi ako ng kandila. Tapos, uulit-ulitin ko yung hinihiling ko. And there are sacred numbers. Nathan! <laughs> Okay, thank you. Uulit-ulitin ko yun. They're like the number 9, the number 3, the number 6, number 7, number 8. Ano yan? Napakagandang numero yan. Ako, ginagamit ko yung Suzuki, thank you for the rose. Oh my goodness, ang dami naman yan. Thank you, thank you, thank you, thank you very, very much.
Para rose, bigay ko sa kanila. Ulitin niyo po yun. 8 times, 9 times. Ako 9 times kong inuulit yun. 9 nights or 9 days, tapos 9 candles. Hinihiling ko kung ano yung gusto kong ipamanifest. If it's going to be good for my soul, then I ask na sana magkatotoo at ibigay sa akin. Kasi hindi lahat ng hinihingi ay maganda para sa'yo. Thank you. Ah, thank you, thank you, thank you for the flag. Ay, wow. Suzuki, thank you. Ang dami na nun. Title gifter, thank you. Jesus. I bless you, Sasuki. Ano ka ba, Japanese? Rachel, I bless you. <laughs> Okay. Ah, okay. Alam ko na tong Haponesang ito. Malaki dyan. Anyway, ano, thank you, thank you. Kung maganda para sa inyo, mangyayari. Huwag kayong magtampo pag hindi binigay. Kasi baka hindi maganda para sa inyo. Hindi lang yun, baka mali yung paghingi ninyo. O baka naman nakapanty ka lang, nagdadasal ka. Eh, nakakahiya naman, di ba? O kaya, nakatulugan mo, nakahiga ka, nagdadasal ka, huwag, iupo, iupo. Diyos ang kausap nang humihiling kayo. Thank you, Nathan. Huwag masyadong overacting sa pagka-relax, sa pagnananalangin. I mean, tungkol sa buhay ninyo ang hinihiling ninyo. So, igalang ninyo yung hinihinga ninyo. Don't be afraid. You know how you can remove the fear in your heart? You pray. You pray. Huwag ka lang masyadong busog. Normally, ninenervyos ang tao pag sobrang gutom o kaya sobrang busog. O kaya nakakatulog. So, magdasal ka lang. Yung tama-tama lang. Inom ka maraming tubig. Tapos, magbanyo ka muna bago ka mag-start. Magdasal ka. Tapos, pagka nasa ibang vibration ka na, be very specific. Ito, tinuturuan ko po kayo, ha. Isa to sa steps ng astral traveling. Be very specific kung saan ninyo gustong pumunta. Okay, dalawang bagay ang mangyayari pag nangyari ito. Pagka natutulog kayo in your dreams na nag-astral travel kayo, na gusto ninyong puntahan yung lugar na yon, sinabi ninyo sa sarili ninyo. Pag hindi kayo nakarating, ibig sabihin maiksi PC ninyo yung cord at hindi ninyo kayang puntahan. Kaya huwag kayo masyadong mag-ambisyon na makapunta sa seventh heaven o kaya sa Akashic Records kasi only very few souls can reach that area. You will only be allowed to go to those places if there's a big reason behind it and if you are prepared. Okay? Yung isa naman, Di, kailangan dun sa tamang lugar lang. Yung tapos, kung minsan, hindi lang minsan, madalas makakalimutan mo. Kasi siguro marami kang na-encounter na maraming sinabi sa'yo na maaring hindi mo maintindihan at makagulo lamang sa isipan mo at makaistorbo sa'yo. Kaya nalilimot mo.